Dapat dumating na talaga yung panahon ah, dito sa ating bansa na open ang mind ng mga tao to consult with a psychologist. Kasi sa Amerika, very common yun, di ba? Kung halimbawa, may marital problem. No. Eh dito sa atin, parang ah, medyo nahihiya pa. Tama ba, Doktora Camille?
Ay, totoo yun. Up to now. Alam mo, ah, kaya nakakatuwa rin naman na ang mga Gen Z, ang mga millennials, mas open sila sa pag, ah, pagko-consider ng mga mental health issues nila kasi alam nila na talagang kinakailangan na lalo na sa panahon ngayon, masyadong mabilis ang yung takbo. Kaya um, they consult, pero ang nagiging problema yung mga parents hindi na-acknowledge or na, um, yung mga ganitong sitwasyon nila kasi akala pa rin nila na ang pagkakaroon ng depression, eh, kumisan inaarte lang o kaya naman ay panandalian lang. Hindi nila napapansin na ito ay pwedeng lumala at itong kondisyon na to ay pwedeng maging, ah, sabihin natin, hindi lang hindrance sa kanilang pag-grow, kung hindi pwedeng umabot sa mga ibang klaseng ideations that can lead to death.
Ayun. Alam mo, tama-tama, Doktora Camille, nabanggit mo yung Gen Z, no? Kasi yung mga hindi Gen Z, ang tawag ba sa mga yon, yung mga nineteen sixties, nineteen fifties pinanganak, ang pinagkikwentuhan nila ng problema nila ay yung sa parlor, <laughs> yung kakumare, na maaaring maichismis pa sila sa iba. Samantalang ang psychologist, very professional yan. Tama po ba na what you have uh, discussed between the two of you remains confidential?
Oo, alam mo, para kaming pari. Kaya lang kasi siguro <laughs> na talaga sinasabihan ng problema.
<laughs>
Pero kung sabihin natin ang sitwasyon will be at risk not only for the patient pero dun sa pamilya din. That's the only time that we have to talk to the relatives or dun sa pamilya kasi syempre paano kung ang nangyayari suicidal na ba yung pasyente o kaya naman homicidal. So talagang binibigyan natin ng pagkakataon na maging maingat din yung pamilya at ma-monitor ng husto kung ano yung behavior na pinapakita ng client natin.
Okay, you mentioned uh, suicidal dahil sa depression. Ah, sige nga, Doktora Camille, no? Paano natin masasabi na ang isang tao ay depressed na?
Okay. Ah, basically, 'di ba, umpisahan natin kung sasabihin mo nagkaroon ng isang hindi magandang ah, karanasan ng isang tao, pwedeng ito ay mag-lead yung possibility na may mga anxiety lang.
Mhm.
Pero kasi yung iba, yung anxiety level nila, pwedeng mag-escalate doon sa tinatawag nating depression kasi hindi lang siya yung nagkakaroon ng mga physical manifestations like panic attacks, numbness, or palpitation. Pwedeng behaviorally makikita mo na eto na, ayaw nang makipag-usap kahit kanino, nawala na yung interest dun sa mga magagandang ginagawa niya before, like halimbawa may hobby siya o kaya naman every Saturday lumalabas sila, yung mga tipong gano'n. Tapos at the same time, ang sleeping pattern, eh, medyo disturbed na, hindi nakakatulog or kaya naman sobrang tulog to the point na akala mo palaging na nakahiga na lang sa sofa, tapos talagang 'pag tinawag kumain, ayaw din kumain or kung hindi naman, sasabihin ng iba akala lang nila stress eating yon na 'pag nai-stress kain ng kain, baka mamaya yung sinasabing yun, eh, meron ng depressive symptoms. At the same time, sila yung kahit konting exercise ayaw na ayaw at to to the point na doon na lang sila sa kwarto, nag-a-isolate, nag tapos, ah, procrastinate, ah, palaging yung mga trabaho nale-late na. And then definitely 'pag yung functioning mo both sa bahay or kaya sa trabaho ay naaapektuhan na, it can lead yung possibility na itong taong ito ay na magma nagma-manifest na ng depression. Kaya siguro dapat pagdating sa ganyan, medyo kausapin natin yung nakikita nating pagbabago din sa, um, kung member ng family or kaya naman kaibigan natin. Talagang you have hindi lang pa parang sabihin mo, "Okey ka ba?" Hindi. Hindi pupuwedeng malilimit yung question natin tungkol sa mga ganyang bagay na tatanungin mo kung okey lang isang tao. Baka it's beyond being okey kasi tiyak sasabihin niya, "Okey lang ako." Pero actually hindi okey yung tao na yun.
Actually, lahat naman ng tao, pag tinanong mo, kumusta ka? Ang laging sagot naman, fine, okay lang.
Oh. <chuckles> Oo.
<laughs> Na-mention, na-mention mo kanina yung nagkukulong sa kwarto, no? When a person pumasok na doon sa punto na withdrawn na siya, lagi na lang hawak niya yung cellphone niya, no? Ah, minsan nakikipagdebate pa siya doon sa mga nakikita niya sa Facebook. Pero kapag kinausap mo, marirealize mo merong tinatawag po, Doktora Camille, na suicidal ideation o suicidal thoughts. Ano ang mga dapat na gawin na ngayon nitong kamag-anak nito?
Okey, unang-una 'no, um, kasi baka akala nila yung iba 'pag nagsabing, "Uy, alam mo gusto ko sana wala na lang ako sa mundong ito."
Mm.
Parang gano'n, parang akala nila ano lang yun, statement lang o nagbibiro, hindi.
Mm. Mm.
They have to take things seriously lalo na kung sabihin natin, ah, isolating, gusto palaging nasa loob lang ng kwarto.
Aha.
So, meron tayong tinatawag na ano, yung N S S I, merong iba dun nag-uumpisa yung non-suicidal self-injury. So, may mga bata ha, 'di ba Doc, na kung minsan as early as twelve years old or even mga ten years old nagse-self-harm para sabihin gano'n, eh, ma yung oo.
O yung may biyak-biyak na sa kamay.
Oo, puro puro hiwa ng gano'n. So, 'pag nakita niyo na na ano tapos, ah, unang mapapansin niyo pa kainit-init, bakit nagja-jacket palagi itong batang ito?
Mm. Mhm. Mhm.
Yun pala may mga tinatago na na mga ano Hi- Hiwa-hiwang ganon.
Oh, oo. Oo.
So yun pa lang, syempre, one thing, pag may- ang mga self, ang mga tinatawag nating suicidal ideations, kuminsan slip of the tongue, ha, parang nasabi lang nila na sana wala na lang ako sa mundong ito, kuminsan ganun lang. Or kaya sasabihin nila, ano kaya, ano, kung, kung ang gagawin ko ganito, di ba? Parang yung mga nag-iisip ng mga ganyan. Eh, parang, wag mong sasabihin na, "Hoy, ano, wag mong isipin yung ganyan."
Opo.
Hindi, baka mamaya may mga concerns na, na siguro dapat na tayo lalo na makinig. At the same time, you have to talk it out with the, ano, yung this person. Kasi, kuminsan, pag nakikinig ka dito sa taong ito, hindi lang yung, hindi lang yung basta you hear them out, but you listen. Yung the, uh, for you to be able to acknowledge na merong nangyayari sa kanya, malaking factor yun eh. Baka makalimutan niya na ay hindi pala hindi pala maganda yung mag-isip ako na magpapakamatay ako. Kasi kaya nga dun sa, 'di ba sa nung September, since it is uh, yung uh, Suicide Prevention Month, ang sabi nga ng W H O, yung theme nila is yung talk with somebody. So kinakailangan talaga pag may problema ka, kay kakilala mo o hindi, mas maigi na meron kang kinakausap kasi baka mamaya yung pag-uusap na yon, may naligtas ka ng buhay. Yung pag-uusap na yon, nawala sa pag-iisip mo, yung iniisip mong hindi, hindi maganda sa sarili mo.